The Special Training for Employment Program is a special program geared towards employment gihapon ni siya because mao ni siya ang mga programa nga mga gihatag nato sa mga constituents nato nga gidala nato sa atong mga areas. And this program is mahimo na ni siya nga posible pinaagi sa atong mga kongresista. And mind you, for the entire Caraga, it's your congressman, si Congressman Bingo Matugas, is one of those sa mga kongresista nato nga naghatag og dako na ah, dako na budget or pundo para sa training, para pagkapasitate sa iyang mga constituents sa iyang distrito. So for last year, Cong Bingo Matugas, naghatag siya og eight million na under sa Special Training for Employment Program. Di gikan ni siya sa iyang congressional fund. And we also gihatag po siya og another three million for the Training for Work Scholarship Program. Kini inyong dawaton karon is part ni siya sa Special Training for Employment. Ngano man ni siya? Because nakita sa atong mga magbabalaod na kailangan nato i-capacitate ang ato ang mga tao para mahimo sila nga employable, makatrabaho. Because ang makitaan man gud nato ana is if naay trabaho, naay kita, so maka ma- ma-improve nato ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon sa atong financial nga pangangailangan. So, mao ni siya. So, ang Special Training for Employment Program, ang libre ani niya part sa iyang budget is libre ang training for this program is driving N C two. Libre ang training, libre ang assessment. Kaya ang assessment bayad na bayad na siya bayad. So, libre ang training, libre ang assessment. Naa pa siya allowance nga for the entire duration nga one hundred sixty pesos per day. Naa, nakadawat mo wala? Oh, naa na siya allowance nga one hundred sixty pesos per day plus toolkits. Ano ang tagaan man ta og toolkit? So dili lang kay kanilang no, ang karon lang na time ang atong ipag-distribute is kaning sa driving, but for uban nga mga programa nga gihatag ko ni Cong Bingo diri is naatay sa S M A W or metal arc welding, naatay katong sa mga food and beverage related programs, katong sa mga food processing. So daghan siya nga mga programa nagkalain-lain. Usa lang ni siya sa kabahin lang ni siya sa iyahang gihatag nga program sa TESDA diri sa Distrito uno sa Surigao del Norte. So ato nang kung ano na nga dili tanan baya mga atong mga atong pasalamatan ang atong mga magbalaod ngayon anak kakugi kang Cong Bingo because he is one of those nga naghatag yun og bili sa atong mga tao nga mahatagan og livelihood through sa pagkapasitate sa ilang kaugalingon pinaagi sa paghatag og pundo para sa mga training nato and livelihood programs.